Ang mga madilim na gabi ng kalungkutan at dalamhati ay magtatapos na. Nangangako ang linggong ito na maging isang pambihirang paglalakbay, puno ng mga nakakagulat na sandali, mula Lunes hanggang Linggo. Asahan ang mga himala na magpapakita sa lahat ng bahagi ng iyong buhay. Laging tandaan, ako ay nasa iyong tabi, binabantayan ka sa bawat hakbang, at patuloy akong magbubuhos ng mga pagpapala sa iyo. Ang iyong mga luha ay malapit ng maging maningning na mga ngiti, ang iyong mga pasakit sa malalim na kagalingan at ang iyong mga pakikibaka sa mga kwento ng pagtagumpayan at tagumpay. Huwag mong pagdudahan ang aking kapangyarihang magbigay para sa iyo, sapagkat ako ang pinagmumulan ng lahat ng kayamanan at kasaganaan sa sansinukob. May panahon ng masaganang kagalakan at pagpapala sa hinaharap, aking minamahal. Maging handa, dahil may hindi pangkaraniwang bagay na mangyayari sa iyong buhay. Hindi ka nag-iisa, kasama mo ako, ginagabayan ka patungo sa iyong banal na layunin. Tumayo ka at makikita mo ang katuparan ng aking pangako. Tanggapin ang mga salitang ito ng may pananampalataya, at ihanda ang iyong sarili, dahil maraming gawain ang naghihintay sa iyo. Nag-uumapaw ang kagalakan ko kapag nakikita ko ang iyong sigasig, ang iyong pagtitiwala. Dakilang himala ang magaganap para sa iyo at sa iyong pamilya. Tulad ng alam mo ang lahat, posible na kumilos sa aking oras at ayon sa aking kalooban, maraming bagay na kailangan mo ng madalian, at kung saan ikaw ay nagdarasal. Dapat kang maging matapang at masipag. Tandaan, hindi ito sa pamamagitan ng aking kapangyarihan, ngunit sa pamamagitan ng aking, ito ang aking kapangyarihan na magdadala ng mga himala na gusto mong makita sa iyong pamilya, sa iyong pananalapi, sa iyong kalusugan at sa iyong buhay. Ayokong panghinaan ka ng loob, sinusubukan mong magbago sa pamamagitan ng sarili mong pagsisikap na imposible sa akin ng tao. Ibinibigay ko ang lahat ng aking tiwala sa iyo, dahil ikaw ang lubos na nakakakilala sa akin. Alam mo kung kailan madilim ang isip ko, at kapag nalubog ako sa kalungkutan. Alam mo ang bawat pagpatak ng luha ko, bawat gabing walang tulog na kinakaharap ko. Ngayon, sumisigaw ako para sa iyong tulong, dahil kung wala kayo ay wala akong magawa. Minsan, nangingibabaw sa akin ang takot, minsan pakiramdam ko ay masyadong mahina. Alam kong hindi ko kayang harapin ito ng mag-isa. Kailangan kita, aking Panginoon. Ama sa langit, mapagpakumbabang lumalapit ako sa iyo sa mahirap na sitwasyong ito. Ikaw ang aking kanlungan, ang aking kuta, ang aking tulong sa oras ng kagipitan.
Hawakan mo ng mahigpit ang aking kamay at huwag mo akong hayaang mahulog. Ang mga madilim na araw ng kalungkutan at paghihirap ay magtatapos na. Ang linggong ito ay may kapanapanabik na paglalakbay, puno ng mga di malilimutang sandali, mula Lunes hanggang Linggo. Maghintay para sa mga himala na magbukas sa lahat ng mga lugar ng iyong buhay. Laging tandaan, ako ay nasa iyong tabi, ginagabayan ka sa bawat hakbang ng daan, at patuloy akong magbubuhos ng mga pagpapala sa iyo. Ang iyong mga luha ay malapit nang mapapalitan ng mga matingkad na ngiti, ang iyong mga pasakit sa pamamagitan ng malalim na pagpapagaling at ang iyong mga pakikibaka ng mga kwento ng tagumpay at pagtagumpayan. Huwag mong kwestiyonin ang aking kakayahan na magbigay para sa iyo, dahil ako ang pinagmumulan ng lahat ng kayamanan at kasaganaan sa sansinukob. Gusto kong makipag-ugnayan sa iyo at tiyakin sa iyo na palagi akong nakikinig, palaging nakikinig. Magtiwala ka sa akin, dahil ako ang iyong makalangit na ama. Mangyaring huwag mag-atubiling makipag-usap sa akin, at ibahagi ang iyong mga pangangailangan, dahil gusto ko ring makita at maramdaman mo na isang malapit na kaibigan. Ang pagpapahayag ng iyong nararamdaman ay nagpapagana sa iyong pananampalataya, at mula doon ang mga himala ay nagsimulang magbukas. Ang pakikipag-usap sa akin ay ang pinakamahusay na benepisyo. Pinapagaling ang iyong kaluluwa at pinapakalma ang iyong isip. Umupo upang makipag-usap sa akin, ipahayag ang iyong mga iniisip, ang mga plano sa iyong puso at ang iyong mga damdamin sa iyong sariling mga salita. Ikaw ang aking minamahal na anak, aking mahal na anak, at ang aking mga salita ay umaalingawngaw sa iyong mga isipan na nakaukit sa iyong puso. Binubuksan ko ng husto ang mga pintuan ng langit sa mga taong lubos na nag-alay ng kanilang sarili sa akin, na nagmamahal sa akin ng buong puso at isip. Ito ang aking mga anak na nakatuon sa paninirahan sa aking presensya, sa pagsunod sa landas na ito ng matatag, ng walang pag-aalinlangan, nang hindi tumitingin sa kaliwa o sa kanan. Nagtataglay sila ng lakas upang mapagtagumpayan ang bawat labanan, talunin ang bawat kaaway, labanan ang bawat tukso. Hindi mo malilimutan ang mga salitang ito. Ano man ang hilingin mong pagpalain ka ng mabilis, sasagutin kita, at ipapadala sa iyo, na nababalot ng aking pag-ibig. Tandaan, ano man ang problemang kinakaharap mo, nandito ako para tulungan ka.
Mahal na mahal kita at tuwing umaga ay sabik akong naghihintay na magising ka at sabihin sa akin sa iyong mga iniisip na kailangan mo ako at mahal mo ako. Pakinggan ang aking minamahal na anak, aking minamahal na anak, pakinggan kung ano ang malumanay na ibinubulong ng aking espiritu sa iyong tainga. Ang iyong mga salita ng pag-ibig ay sumisikat tulad ng araw sa umaga sa aking trono, pinupuno ang iyong buhay, ang iyong pamilya, ang iyong tahanan ng aking mapagmahal na pag-ibig. Sigurado ako na malalampasan ko ang labanang ito at magtatagumpay dahil ang Panginoon ang lumalaban para sa akin. Inilalagay ko ang aking buong tiwala sa pangako ng Diyos na hindi niya ako pababayaan at laging mauuna sa akin. Isinusuko ko ang mapanghamong sitwasyong ito sa iyong banal na presensya. Sa ngayon, hinihiling ko ang lahat ng kailangan ko, buong paniniwalang matatanggap ko ito. Isulat sa mga komento na may hindi matitinag na pananampalataya sa Diyos. O makapangyarihang Ama, ang aking kapangyarihan ay nagmumula sa iyo, kahit na ako ay nasugatan. Kailangan ko ang iyong kabuuang tulong. Nagpapahinga ako sa iyong biyaya, gaano man kahirap ang sitwasyon. Bigyan mo ako ng lakas ng loob na ipahayag, bagaman ako ay dumaan sa libis ng lilim ng kamatayan, hindi ako matatakot, sapagkat ikaw ay kasama ko. Ang iyong presensya at ang iyong patnubay ay umaaliw sa akin. Naway pagnilayan ng puso ko ang iyong salita araw-araw. Panginoong Hesukristo, aking manunubos, hinihiling ko ang iyong karunungan at tulong sa mapanghamong panahong ito. Tuyuan mo ang luha ko. Sundin mo ako at sundin mo ako. Hindi naman ganoon kahirap at hindi ka mabibigo. Ipinapangako ko na ang pagsunod sa akin ay magdadala sa iyo ng kapayapaan. Ang iyong pananampalataya ay magbubunga ng pasensya at katahimikan. Kung pinanghahawakan niyo ng mahigpit ang aking mga salita at isinasabuhay ang aking mga utos, walang sinuman ang makakapagpahiya sa inyong mga kaaway ay aatras kapag nakita nila kung paano ko sila pinrotektahan. Itaboy ang takot at harapin ang iyong mga hamon ng buong tapang. Alam kong dumaranas ka ng mahihirap na panahon at narinig kong umiiyak ka ng tahimik na nagsasabi sa akin na pagod ka na at nawawalan ka na ng gana na magpatuloy. Piliing hanapin ako, magtiwala sa akin at manatiling matatag sa iyong mga desisyon.
Maging handa para sa isang baha ng pinansyal na kaunlaran, masiglang kalusugan, at tagumpay sa lahat ng bahagi ng iyong buhay. Ang mga alalahanin, stress at walang tulog na gabi ay malapit nang maging isang malayong alaala. Kung ang mga salitang ito ay nakarating na sa iyo, alamin na ikaw ay magsisimula ng isang paglalakbay ng malaking kasaganaan at walang katapusang pag-ibig. Ito ay panahon ng mga himala at pagpapala na naglalayon lalo na sa iyo. Bago mo makita ang mga pagbabago at mga himala na mangyari, panatilihin ang pananampalataya, pag-asa at tiyaga, dahil ako ay nasa iyong tabi, na gumagabay sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay. Maniwala ka sa akin, mahal kong anak, na nagtatrabaho ako sa likod ng mga eksena, naghahanda ng mga solusyon at pagkakataon na lalampas sa iyong mga inaasahan. Sumulong ng may kumpiyansa, alam na mahal at inaalagaan kita. Ang mga pagbabago at himala ay maaaring mangyari anumang oras, hangga't hindi ka susuko. Sumulat sa mga komento ngayon. Handa akong sumikat kung maniniwala ka sa mga salita ko ngayon. Ako ang makapangyarihang Diyos, may kakayahang gumawa ng mga dakilang bagay, at narito ako upang gabayan ka sa panahong ito ng pagbabago at pagbabago. Ang tunay na pag-ibig ay naghihintay sa iyo, ang kasaganaan ay dadaloy sa iyong pamilya, at ang kagalingan ay patungo sa iyong katawan. Ang lahat ng iyong mga alalahanin at takot ay mapawi sa pamamagitan ng kapangyarihan ng aking pag-ibig. Sa pag-iyak mo ng desperado, binubuksan ko ang mga pintuan ng puso ko sa iyo. Kapag nakikita kita, nakaluhod, ang aking mga mata ay nagmumuni-muni ng may lambing, ang aking biyaya ay pumapalibot sa iyo. Ikaw ay may pribilehiyo, habang ang iba ay maaaring naninirahan sa pagkabalisa, mayroon kang kapayapaan at katahimikan. Kaya naman gusto kong magtiwala ka sa mga pangako ko, at maniwala ka na lahat ng ginagawa ko ay para sa ikabubuti mo. Palagi mo akong kasama. Ang kaalamang ito ay dapat magdulot sa iyo ng malaking kagalakan. Kapag tinawag mo ako, nandito ako. Humanda sa buhay na lampas sa iyong pinakamaligaw na mga inaasahan, ito ay simula pa lamang ng isang magandang paglalakbay na malapit nang maganap sa iyong paningin. Magtiwala ka sa akin, at masasaksihan mo ang mga kamangha-manghang bagay na nangyayari sa iyong buhay.
Manatiling matatag sa iyong pananampalataya, at panatilihing bukas ang iyong puso upang matanggap ang mga pagpapalang darating sa iyo. Pinalilibutan ka ng aking presensya, at pinupuno ka ng aking banal na espiritu. Hinding-hindi kita iiwan ni pababayaan. Maging handa. Habang ang iba ay nilalamon ng takot, makikita mo ang mga dakilang himala. Ang mga trompeta ay tumutunog, ang iyong pagpapalaya ay malapit na, ngunit ngayon manalangin, maniwala, magsikap, mabuhay, magtiwala sa aking salita. Walang imposible sa akin. Mahal kita, sabihin mong mahal mo ako. Natutuwa akong marinig mula sa iyo. Ang aking pag-ibig ay nagpapagaling sa iyo, nagpapakalma sa iyo, humahawak sa iyo, gumagabay sa iyo, at nag-aangat sa iyo. Maghanda. Habang ang iba ay nilalamon ng takot, masasaksihan mo ang mga dakilang himala. Ang mga trompeta ay tumutunog, ang iyong pagpapalaya ay malapit na, ngunit ngayon manalangin, maniwala, magsikap, mabuhay, magtiwala sa aking salita. Walang imposible sa akin. Mahal kita, sabihin mong mahal mo ako. Nagdudulot sa akin ng kagalakan na marinig mula sa iyo. Ang aking pag-ibig ay nagpapagaling sa iyo, nagpapakalma sa iyo, humahawak sa iyo, gumagabay sa iyo, at nag-aangat sa iyo. Maaaring umungol ang kalaban, ngunit mas malakas ang aking pag-ibig, anak ko. Alamin na mas malapit ako kaysa sa iniisip mo. Kasama mo ako sa bawat hakbang mo. Panatilihing hindi matitinag ang iyong pananampalataya, at matapang ang iyong puso sa panahong ito. Patuloy na manalig sa akin, magtiwala sa aking pangako, at maniwala na sa kabila ng mga paghihirap, ang tagumpay ay nasa iyong pintuan. Huwag mong hayaang hadlangan ka ng mga pag-atake ng kalaban sa aking mga plano para sa iyo. Ang aking mga plano para sa iyo ay para sa kaunlaran at hindi para sa kasamaan. Habang sumusulong ka sa paglalakbay na ito, laging alalahanin ang pagmamahal ko sa iyo. Ako ang iyong gabay, iyong tagapagtanggol at iyong pinakadakilang tagapagtanggol. At patuloy kitang pagpapalain at poprotektahan sa lahat ng oras. Kaya, huminga ng malalim, panatilihing hindi matitinag ang iyong pananampalataya, at maging handa na masaksihan ang pambihirang pangyayari sa iyong buhay. Darating ang mga magagandang bagay para sa iyo, mahal kong kaibigan. Magtiwala lang, maniwala at tanggapin ang mga biyayang ibinibigay sa iyo sa panahong ito. Buksan mo ang iyong mga mata at tingnan mo, ako nga. Paglalagay sa harap mo ng isa.
Regalo mula sa sansinukob, aking pag-ibig, aking kapatawaran, aking biyaya at aking kaligtasan. Sabihin mo sa akin na naniniwala ka sa akin, na tinatanggap mo ako, na ibinibigay mo sa akin ang iyong buhay at na binuksan mo ang iyong puso sa akin. Tumingin ka sa paligid mo, pahalagahan mo lahat ng blessings na binibigay ko sa iyo. Ingatan mo sila, sa'yo sila. Kung gusto mong umasenso at umangat sa mas magandang antas, dapat maniwala ka sa akin kapag sinabi kong mahal kita at gusto kitang punan ng pagmamahal ko. Tanggapin mo ito, huwag kang magdahilan, huwag mo akong bigyan ng listahan ng iyong mga pagkakamali o magtago sa likod nito. Pinili kita para pagpalain ka dahil sa paggawa nito ay pinili kong mahalin ka at iyon ang ginagawa ko. Hindi ako naglalaro sa iyong damdamin o nag-aalok ng mga walang laman na pangako. Magandang kalusugan at tagumpay ang naghihintay sa iyo. Ang mga alalahanin ng stress, pagkabigo, at mga gabing walang tulog na sumasalot sa iyo ay malapit nang maging isang malayong alaala. Habang gumagaling ang iyong katawan, mahahanap ka ng tunay na pag-ibig at unlad ang iyong pamilya sa pananalapi. Ang lahat ng iyong mga alalahanin at takot ay mapapalitan ng kagalakan at kapayapaan. Ako ang makapangyarihang Diyos ng Celestial Army at ang Supreme Realm na may kakayahang gumawa ng mga dakilang gawa. Magtiwala ka sa akin at masasaksihan mo ang mga kamanghamanghang bagay na nangyayari sa iyong buhay. Ako, ang kataas-taasang manggagamot, ay iniaabot ang aking mga kamay ng mga pagpapala sa iyo, handang buhusan ka ng aking biyaya. Buksan ang iyong puso at tanggapin ang banal na regalong ito. Para matanggap ito, i-type ang limang daan at limampu't lima sa mga komento. Ngayon, pinagtitibay ko na walang anumang bagay na nagbabanta sa iyong kalusugan, oras, pera o pamilya ay unlad. Tandaan, ako ang iyong Diyos, na nangangako sa iyo na protektahan ka sa lahat ng oras mula sa iyong kapanganakan. Ako ay naroroon sa bawat yugto ng pagkakaroon nito. Darating ang panahon na iiwan mo ang pagod at pagod at yakapin ang kasaganaan at kasiyahan. Ang iyong kwento ay malapit ng magbago, puno ng swerte at pagkakataon. Nangangako ang Diyos na ibabalik ang bawat nasirang bahagi mo at bibigyan ka ng kumpletong pagpapagaling, kapwa pisikal at emosyonal. Ang mga pagpapala, pagpapagaling, pag-ibig, mga bagong pagkakataon, at mga pabor ay nasa daan na sumasagot sa iyong mga panalangin. Hindi mahalaga kung ano ang plano ng iyong mga kaaway laban sa iyo, basta't ang Panginoon mong Diyos ay nasa iyong tabi, pinoprotektahan at ginagabayan ka. I-type ang tatlong daan at tatlumput tatlo sa mga komento para makuha ang mga pagpapalang ito sa pangalan ni Jesus. Ipinahayag ng Diyos na siya ay ganap na nakatuon sa pagbabago ng iyong buhay, na gumagawa ng mga himala na higit sa pang-unawa ng tao. Laging tandaan, ang aking minamahal na anak na si Jesus ang bukal ng masaganang buhay. Ang mga naghahanap sa Kanya nang may bukas na puso ay hindi na mauuhaw o magugutom muli, kahit na sa panahon ng kakapusan. Sa panahon ng kahirapan sa pananalapi, panatilihin ang iyong pananampalataya sa akin. Taglay ko ang kapangyarihang baguhin ang iyong kakulangan sa kasaganaan at ang iyong mga pakikibaka sa tagumpay. Ako ang makapangyarihang Diyos, ang lumikha ng lahat ng bagay. Ang gantimpala para sa mga sumusunod sa akin ay ginagarantiyahan na walang hanggang tagumpay. Ang iyong bahagi ay ibigay sa akin ang iyong puso, pananampalataya at katapatan. Hinihiling ko sa iyo na gawin ito ngayon. Itaas ang iyong mga kamay kung kaya mo, o ipikit ang iyong mga mata at maglaan ng kaunting oras upang mag-alay ng taos-pusong pasasalamat. Bumuo ng isang listahan ng iyong mga pagpapala, na kasalukuyan at inaasahan, kasama na ang maliliit na bagay na nagbibigay sa iyo ng kapangyarihan at layunin. Ang aking mga pagpapala ay darating sa iyo, at ang mga naghahangad na saktan ka ay tatakas. Tatamasahin mo ang hindi mabilang na mga pagpapala, isang maayos na pamilya, at haharapin ang bawat hamon ng sama-sama. Sa kanyang katarungan, hindi hahayaan ng Diyos na ang hindi makatarungan ay magtagumpay laban sa matuwid. Magtiwala sa Kanya, at i-type ang walong daan at walumpu't walo sa mga komento para makatanggap. Tinitiyak ng Panginoon na sa pagtatapos ng linggong ito, ikaw ay mabibiyayaan ng masaganang pag-ibig, kasaganaan at kalusugan na magdadala ng napakalaking kagalakan. Siya ay may hindi mabilang na mga pagpapala na nakalaan para sa iyo at sa iyong pamilya. Ibabalik at pagagalingin nila ang lahat ng bahagi ng iyong buhay kung saan ka nagdurusa, ibibigay ang lahat ng kailangan mo para sa isang masaya at masaganang buhay, mula sa iyong pananalapi at karera hanggang sa iyong kalusugan at mga relasyon. Laging tandaan na siya ay isang Diyos ng mga himala. Kahit na sa pinakamadilim na sandali, maaari siyang makialam at magpadala ng isang himala na magpapabago sa iyong pag-asa. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo. Gaya noong una, ngayon at magpakailanman. Amen.